Yo, what's up? Galing kami ng ano, ng Southern Leyte. Ni Boss Russell. Grabe, lakas ng ulan. Kita nyo naman yan. No? five hours travel. Galing Southern Leyte. So, kung mapadpad kayo dito sa Southern Leyte, enjoy nyo lang. Ganda ng kalsada. Hindi katulad ng Samar. Maraming tagyawat. Dito wala. Sakto lang. Yo, yo, grabe, lakas. Ano ba yan? Yo, ano ba yan? Ah, boss. Pakita yung mukha mo, boss. Sa guys, ah, pang dalawang beses ko pa lang ito pagdaan dito, ah, papuntang Southern Leyte. Parehas, maulan. Hindi ko alam kung bakit. Baka ayaw ko papuntahin dito. Laging maulan. So sana next time, welcome na ako. Yung maaraw na ba? Ngayon, masyadong ano, masabaw ang kalsada. Masabaw ang paligid. Tingnan nyo naman yan. Sheesh! Napakaangas ng kanilang kalsada. Lumilipad yung tubig pag dumadaan ang sasakyan. Tingnan mo, yeah! <laughs> No? So, yung mga bago lang po sa aking channel guys, paki-subscribe na lang po sa aking channel. Yan. Tapos, huwag niyo po kalimutan yung uh, i-click yung notification bell para update kayo sa aking mga videos. Right? Tulungan niyo ako para sumahod na ako ng medyo malaki-laki naman, hindi puro barya. Guys, so, pakishare na lang at like. Yan si Boss Russell. I-share niya yan yung ating mga video. Dahil yan, famous yan sa Ormoc. Yung boss ko, ano yan, famous sa Ormoc. Yan yung ano ko dito, uh, mentor dito sa Tacloban. Marunong na siya mag Waray, Binisaya. Ako, Binisaya lang. Sa iba gani, barok-barok pa kay siyempre sa salita namin, Surigao. Surigao noon. Jaon jaon, Jawa Jawa. <laughs> Na? So, uh, bayan. Kailan pa to tumigil? So, salamat guys sa inyong panonood sa aking uh, at pagtangkilik sa aking walang kwentang video ha. So, yun lang. Maraming salamat. Babus!